Sa ating kultura, ang panaginip ay may kakaibang puwersa at pumupukaw sa ating kuryosidad. Isa sa mga nakakatuwang aspeto ng panaginip ay ang mga hayop na dumadaan sa ating gabi, at isa sa mga ito ay ang baboy. Ano nga ba ang kahulugan ng panaginip na may kinalaman sa baboy? Ang baboy, sa kasaysayan at kasalukuyan, ay may iba't ibang konotasyon. Sa modernong panahon, maaaring ituring ito bilang simbolo ng kaharian ng kalakaran at ginhawa, o maaari ring nagpapahiwatig ito ng pagiging makasarili at kawalan ng disiplina. Naiiba ang kahulugan depende sa konteksto ng iyong pangarap at personal na karanasan. Sa mga panaginip, ang pagiging malusog o mataba ng baboy ay maaaring maging senyales ng ginhawang pangkabuhayan at pangkalahatang kaginhawaan. Ang masigla at malusog na anyo ng baboy ay maaaring nagpapahayag na ikaw ay nasa yugtong masigla at masaganang yugto ng iyong buhay. Maaring ito rin ay simbolo ng mga pagkakataon na darating na nagdadala ng ginhawa at kasaganaan. Sa kabilang banda, ang mga negatibong konotasyon ng baboy ay maaaring nagpapahiwatig ng pagiging makasarili o sobra-sobrang kasiyahan sa material na bagay. Kung ang baboy sa iyong panaginip ay mukhang malnourished o kulang sa katabaan, maaaring ito ay senyales ng pangangailangan para sa masusing pagsusuri ng iyong kalusugan o personal na buhay. Ang pag-uugma ng iyong karanasan sa panaginip na may kaugnayan sa baboy sa iyong pang-araw-araw na buhay ay mahalaga upang maunawaan ang tunay na kahulugan nito. Maaari itong maging paalala na magkaroon ng balanseng perspektibo sa iyong mga layunin sa buhay at pagpapahalaga sa kapakanan ng iba. Sa madaling salita, ang panaginip na may baboy ay maaaring magsilbing gabay upang masusing suriin ang iyong kalagayan at damdamin sa kasalukuyan. Ito ay isang paalala na dapat nating payabungin ang ating kalusugan, maging responsable sa ating mga gawi, at magkaroon ng wastong balanse sa buhay upang makamtan ang tunay na kasiyahan at kaginhawaan.